Eczema, allergy, magkakasama yan. Isang kay Mabel. At ito rin kay Dazgi, five years old na bata. O kinunan apat na beses. Meron din mga kati-kati sa kamay, sa tiyan, sa leeg.
Mm-mm.
At merong isang medyo mas serious mamayang kati-kati na ganito.
Oo nga.
So, unahin natin siguro muna itong dalawa sa una, Doktora Kat.
Oo nga. Yes. Ang uso ngayon, ang uso ngayon mga kati-kati is, pangalan ko yun ha, si Kati-Kati, no? Ang uso ngayon na kati-kati sa katawan dahil sa bungang araw po. So ito po eh mukhang bungang araw po. So sobrang init po, kaya po yung ating balat nangangati.
Okay.
Pati ho yung kaninang apat na litrato nakita niyo parang sa bata.
Uh-uh.
Siya po rin eh parang bungang araw, no? So ang kailangan po natin dyan eh hydration, magpalamig. Kung hindi po kaya natin mag-aircon, meron po akong technique na ipapasabi sa inyo para maginhawaan po kayo. Sa isang planggana po na tap water, tap water po, no? Tubig sa gripo po, lalagyan niyo po ng yelo. So yung mga, alam niyo po, favorite number ng Chinese, number eight, di ba? eight cubes of ice, lagyan ho natin doon sa planggana. Kumuha po tayo ng uh, bimpo, lagay ho natin doon sa planggana. Tapos po, wag po masyadong pigain. Yun po yung pangpunas natin sa katawan. Pupunasan po natin. Hindi po yung punas na mabilis. Gusto ko po yung medyo hinahawakan na didiinan para ho masipsip ng ating bimpo yung init ng katawan. So araw-araw po, kung pwede po umaga, tanghali, hapon, magpunas. Pagkatapos po magpunas, maglagay ho ng konting polvo. Tapos po, minom ng maraming tubig. Pwede hong lagyan ng Caladryl, kasi po, pampakontra din po ng pangangati yun. Pero very important, hydration is important.
Paano naman, Doktora Kati, yung ibang kati-kati like mga eczema, allergy sa pagkain? Iba naman ba to?
Oo. Ito, contact dermatitis ito, Willie. Siguro masyado masipag yung ating uh, uh, tao dito na maglaba, maghugas ng pinggan, maglinis ng banyo. Unfortunately, lahat po yung mga detergents na yon sobrang tapang, kaya po nanunuyo ng husto yung balat, kaya po siya nangangati. So, ang, kung hindi ho maiwasan, ano pong gagawin natin? Magguantes po. Tela po muna bago ho yung rubber gloves. Siguraduhin pong huwag pas-, papasukan po ng detergent para po hindi ho magkaroon ng problema yung kamay natin. Isa pa ho, pag hindi ho natin maiwasan, maglalaba po tayo. Mas maganda po ang panglaba natin ay perla, imbis na po yung regular detergent soap. Kasi po yung perla, hindi po kasing tapang sa ating kamay kumpara po sa mga magagandang detergent soap sa market.
So, mas okay pa yung perla na murang sabon.
Oo. Pero Willie, yung ibang pasyente, ginagawa nilang pangsabon sa mukha o sa katawan. Hindi, Masyado naman naka-dry yun.
Hindi pwede.
So, mas maganda <laughs> yung perla pang, panglabada, pero hindi naman pang katawan.
Oo. Okay. So, I'm sure tatanungin nila, Doktora, ano yung pangmukha at pang... Uh...
Ay, pang mukha, pwede natin gamitin yung Dove, yung mga baby soaps, Tender Care, yun, baby, uh, Johnson's Baby Soap, okay po sila.
Oo. Okay. So, itong isa namang kati-kati, Doktora, na parang, uh, parang mas serious ata to.
Oh. Ito, oo.
Kay Dizon Utoy. Ito.
Yeah, galing yan sa insect bite, Willie. Kinam-, kinagat yan ng maraming, uh, lamok, kinamot niya ng kinamot ng husto, kaya siya naging matitigas na makakate. So dahil yan sa sobrang kamot niya, kaya siya naging ganyaan.
Yes, oo. So, titignan natin to. Oh, ang daming mga black.
Oo. So ang ginagawa natin dyan, sasabihin natin sa kanila, huwag magpapakagat. So naka-long sleeves, long pants, long socks, pajamas.
Yes, oo. So, bale itong tatlong uh, patient natin, iba-iba yung mga kati-kati. Like, pero bungang araw lang pala itong pangalawa.
Bungang araw yung, yes.
Pero itong pangatlo, insect.
Ito, insect bite yan na naging prurigo. Yan ang tinatawag na prurigo. So, sobrang kamot niya, kaya siya tumigas.
Anong gamutan natin dito, Doktora Kati?
First of all, we want to stop them from scratching, so kailangan painumin natin sila ng antihistamine every time, no?
Oo.
Tapos pahira ng topical steroid. Pero importante, usually kasi sa mga ganitong pagkakataon, nagkakaroon ng secondary infection. So pagkaroon ng, nagkakaroon ng secondary infection, kasi nga sa kakakamot nila, kailangan uminom ng antibiotic. Pero importante sa lahat, uh, home remedy, ano po ha? Kasi minsan ho, hindi natin masyadong mahal ang ating uh, mga gamot sa pharmacy, di ba?
Yes, oo.
Home remedy po, anything mentholated. So wag lang kamutin po, anything mentholated. Let's say for example, Vicks, VapoRub. Lumaki po tayo sa Vicks, ano po? O di kaya, white flower, maganda rin po yun. Para humawala yung pangangati, pwede rin.
Ah.
Diretso sa skin, doktora.
Basta walang infection, pwede siya.
Pwede rin ice.
Pwede rin ice, tama. Pwede rin ice.